Binili natin na eh, hanggang dito pala, may stretch pa to. So ayan na po, oh, ganda na rin ano. Mo. Yung sa loob ba ito? Tira-tira? Ayun pala eh. Yan ang mga Kafarmer, isang magandang buhay. Late na tayo dahil nag... Uh, yan si Papa yan, pauwi na yata. Silipin ko muna yung trabaho. Haba pa nung ano oh. Ba, nakakailan pa tayong ampalaya. Teka, eto, op, yung sili natin, baka matapakan. Lumi, ano ba? Ah, binutas na to ng mga kalaban natin. Grabe na naman po yung lakas ng ulan. Yung ah, sili na, saan na yung sili ko? Teka. Andoon, andun lang pala yung sili. Sana umano naman. Bah, tapos na yata sila. Tapos na?
Kanina ka ba?
Ha?
Kanina ka ba?
Kararating-rating ko lang. Si mama po kasi nagkaroon ng minor accident na naman. Ayan, nagka-fracture siya. Nagkamali na naman ng apak. Ano, okay na?
Tapos na kami kuya. Tapos na po.
Ha? Ay, salamat naman. Mag May ano tayo, may frontier pangdamo.
Na po kami. Apo, bukas kuya, pwede tayo mag-spray.
Oo, sige. Ayan. Yung palay natin yan, bibisitahin din natin. Medyo busy tayo. Pero okay na. Si Rizal tsaka si ano, si Kongkong. Ako naman ang bahala sa pag-ano sa kanila kung anong ibibigay. Kung kailan mag-aabo, no? Nahirapan lang po talaga sa hulip. So yung drum seeder hindi advisable sa tag-ulan. Yun po yung ating uh, maipapayo. <laughs> Mas maganda talaga yung transplanter. Yan ang nasa one hundred plus din. So kailangan ko muna bago ako bibili nun, dapat talagang mamaster muna natin yung pagpapatubo ng dapog system. Yung sa tray. Dito na namin gagawin yung para walang di po ma-compromise yung ano, yung ah uh, yun na pala. Ayos na? Inano na lang. Naku, nagkatubi. Lakas ng ulan, no?
Hindi ko mabilis kong sumibol. Sibol kuya.
Kaya nga, yung ano na yan. Paano kaya yan?
Nililimas namin.
Hindi, ibig sabihin, kailangan na naman natin ng
Oo.
pump.
Nililimas na lang namin kuya.
Puno po to pag umaga. Halos puno.
Hanggang dito siguro.
Punong-puno.
Halos, halos po.
O di patay tayo sa paglilimas pa lang. Ubos na oras mo.
Ayun na pala oh. Ah, paano kaya ang diskarte ni Junjun nito? Sa bagay, ay talagang mayat maya umuulan mga ka-farmer. Kanina pa uwi po kami. Nagkamay, yun nga, sabi ko, di ba? Di ko maano-ano yung ano. Si mama, ayun, pinaano po namin. Buti na lang, dapat i, ano daw, i, nung una, sabi ng doktor, i-semento. Pero nung nakita yung skin niya, medyo ano, hindi na daw, pinatungan na lang. Ano lang naman, ah, hairline daw na ano, pero may fracture talaga. So, ayun, naka, ano siya ngayon, nakabenda at naka <laughs> Sabi ko nga, wag mo na kakong ano, marami ka nang isa-sacrifice. So, ito yung binili natin na hanggang dito pala, may stretch pa to. So, ayan na po, oh, ganda na rin ano. Kahapon hindi pa yan nailatag. So, ganyan po magiging itsura nung ating ano, siyempre papalitadahan yan. Yung dito tataasan pa yan, magkakaroon po yan ng ano, mapapantay pa yan. Lalagyan pa ng ano yan, ang palitada. Oh. Tapos yung tambak, hindi ko lang alam kung ano ang mangyayari sa tambak mga ka-farmer dahil uh, mahirap ang tambak ngayon. Dahil ang karamihan na pinanggagalingan po ng tam- tambak eh nagpuputik pagka maulan. So yun ang ano, ang challenge diyan. Paano tayo, hindi hindi naman tayo makakapag-antay na iinit ng uh, sabihin naman ng one week dire-diretso makakapasok na yung truck, sasabihin. Hindi naman po ngayon, ngayong ano, talagang every swerte naman natin kung hindi tayo ulanin ng isang linggo. Hanggang ano na yan, hanggang October. Di pa si Ramon nakapagparonda na. <laughs> Gagaling mga ibon niya sa rondahan. Walang sinabi yung mga ibon kong natira. Mahina yung mga ano, kasi yung iba naging breeder na po yung mga ano ko, mga ibon ko na magagaling rumonda. Ayan. So, kailangan bukas nito ng cyclone wire. Ayan, kailangan natin ng cyclone. Tapos, hindi ko alam kung ano pang mga kailangan ni Papa yung tubo. Mukhang kulang pa ata ng tubo. Ay, hindi, okay na. Ayan, oh, mukhang malakas din ang ulan dito. Ipon na naman yung tubig doon, oh. Pag nagtambak, dito lang ang tambak, doon mababa. So dito lang ang tambak. Kailangan din ng asinta pala dyan. Kakaroon din po ng asinta. Hmm.
Para mabuhay yung kanal na yan. <clears throat> Mm-hmm. Ayun. Nako, nalahian na naman yung darag natin ng iba. Oh, pero darag pa din naman. Darag parawakan siguro mga twenty-five percent. Parawakan. Ba't nakadami nakalabas na manok ngayon? Kailangan na ano. Si Dragon pala, papahuli ko na. At kailangan daw ni Mama ng essence of chicken. Papakuluin po ng matagal yung manok. Pinanghihigupin niya yung sabaw. Sabi ni ate. <clears throat> So okay na yan, yung lalim niyan. Ah,
Lalaparan na lang kuya.
paano lalaparan?
Gaan pa dito.
Ah, bakit daw?
Tatapit.
Hala,
Tatapitin pa.
Pinapaano pa po, pinapalapad.
akala ko okay na, laki na niyan kasi aano pa yan eh, tataas pa tayo. Lalaparan pa.
Pinapayakin pa po dito eh.
Hmm, ay, sundin natin si Foreman. Tayo mag <laughs> Hirap pa naman magtrabaho ng ganyan, kaputik, no? Dito mukhang papantay na tayo. Malaki din ang nawala, ay nakuhang lupa, no?
Hmm.
Eh paano ka maglalapad, di malalaglag na naman dun yung lupa.
Kaya na lang kuya.
Ayun na nga. Ba't nung una hindi nakita na kailangan laparan?
Hindi po. January naglayap.
Alin ang mumuna? Nung una po kasi, ito lang. Tapos, mga isang ay kinabukasan buhat, pinapalapad. Para mali po daw.
Tatlong partisyon nata.
Tatlong partition nga yan. Ganun nangyari ah. Ayun, no? Ayan, yan, yan, mga kakatay natin. <laughs> Tapos yung isa pa, dalawa yan eh. Dragon, yung isang, isa pang dragon. Alam ko dalawa yan. Pakatay natin kay Rambo.
So tatlo, mga apat. Tatlo din. Bibili muna tayo ng tatlo. Tingnan natin kung kakasya na yung ano, yung cyclone. So sobrang apat, hindi natin lang alam kung kakasya yung tatlo. Ah, mukhang kailangan natin ng apat kasi yung pintuan, mga farmer, ang uh, ano diyan, yung pintuan. Kasi hanggang dito yan eh. Hanggang dito daw yan eh. Oh. Apat nga ang bibili natin. Baka kulangin pa yung apat ah. Sana okay na. seven hundred din ang isa. Hmm. Bakit ilan bang butas yan? Tingnan nga natin. one, two, three. Kulang sa apat ano? one, two, three. Aro? Mhm. Kung yung apat. Apat muna. Baka sumakto naman. Dito malaki-laking tambak ang kailangan na. Dating doon, no? Ito hanggang dito na lang. Bababa siya. Ah, ayaw ni Papa Yam na i... Sabi ko yung mga basurang yan, mga kahoy din naman, mga napier, ilagay dito, tatabunan. Sabi niya, huwag kasi bababa din yung lupa daw pagka ano. Eh sabi ko, hindi naman sisementohin eh. Diba? Hindi naman siya sisementohin. So, okay lang naman yan. Bubulok din naman siya. Hindi naman siya sisementohin, kaya no problem kung bumaba man ng three inches siya, no? Ano, di ba? Ang ginagawa nila. Ang pintuan na yata ang ginagawa ni Junjun, ah. Bagay, mesh wire pala, hindi cyclone ang ilalagay natin dyan. Paggawa ng ano, pinto. Hmm, ang pinto na nga yata ang ginagawa ni Junjun. Tayo. Sa graba. Ah, okay. Ito, yung doon. Ipon yung tubig, oh. Ano yung sinasabi? Ah, pinto nga. Pinto na yan. Pinto. Ritaso na eh. <laughs> Yun na doon, nakuha mo. Yung sa loob ba ito? Tira-tira? Ayun pala eh. Pinturahan yan. Okay na yan.
Kumusta na si nanay?
Na ano? Na Kamali ng apak na naman. Mahina na talaga yung tuhod. Na ano, may fracture dito sa ano, J B L namin. Magaling din sa J B L, puro na pala. Bago na pala lahat ng gamit nila doon. Marami lang talagang tao, ano.
Na
Binayaran lang eh, three hundred plus. <laughs> Tsatsaga ka nga lang.
Tiyaga lang sa J B L, maganda rin doon.
Ha?
Tiyaga ka lang doon.
Oo, tiyaga lang talaga. Nakakaawa, nakakadurog ng puso dyan pag nandun ka.
Oo nga.
May, may nakita ko doon, naka, nakaupo sa, sa sahig, nasa pader, naka ano, umiiyak. Wala na si ganito, ganyan, umiiyak. Daming may sakit.
Eh, sisimentohan.
Eh dapat, pero ngayon hindi na daw. Parang may lagay lang na ano sa ilalim.
Suporta.
Oo. Alas singko kami ng madaling araw umalis dito. Nakauwi, alas kwatro.
Tagal Tagal bago makakilos ka agad yun.
<laughs> Wala eh, hindi mapipigil si Ma.
Kukulit pa naman yun.
O, ipagbaba nga ng sasakyan eh, may may kalat sa may gate. Gusto na gusto pang damputin eh. Oh, paano mo pipigilan 'yon? Ay nako. Natawa na lang kami ni ate. Ano kaya natin mapapaganda itong harapan na ito? Gulay na lang. Taniman natin ng gulay ito, mga farmer. Pero kailangan tambakan muna. Marami nagsasabi swimming pool daw na maliit. Pero masasayang po. Ah, ano, ah, ito, pwede ito ng, sabi ko nga, pwede pa po ito lagyan ng isa pang kubo na ganito, na open lang na hindi ganyan. Pwede, pwede na tayo mag-offer ng uh, parang maliit na function hall, maliit na selebrasyon, di ba? So, tingnan natin kung doon tayo papunta. Pero malayo pa yon mga farmer. Lagi ko sinasabi, malayo. One day at a time. Mahirap po tayo, mahirap po. Ako kasi pinapakiramdaman ko muna. Ito nga, matagal kong pinag-isipan din ito. Kasi, siyempre, wala pa. Masyado pa pong premature para mag-isip ng bagay na alam niyo na. Itutulak ka naman ng ano eh, pagkakataon. Ganun naman tayo eh. Ang ano naman ang magtutulak niyan, pagkakataon para gawin yung move. Pero sa ngayon, tama na muna ito. <laughs> Ano to? Mukhang may kumain ng santol ah. Malupit niya na.
Ayan. <clears throat> So ito na yung natitirang takip. Ito, mukhang kailangan tambakan ng kaunti, pero syempre hindi pwedeng mapaganon na. Kaunti lang, tambak. Graba, mga ka-farmer. Ayan. Unti-unti. Pag natapos ito, ito naman tayo. So, ano na naman kaya ang susunod natin? Katapos ng C R. Ko. Magtanim na kaya muna kami sa bundok para wala muna akong gastos. <laughs> Hiyain ko na muna silang mamundok. Total, uh, ano naman, uh, para makabawas-bawas naman po sa ano, yung sahod kaya mong iraos eh. Pero yung syempre yung mga materyales, di ba, kung may magpapagawa ka, medyo mabigat-bigat din. Sa bundok kasi para maiba naman yung ano sana. Iwan ka na lang dito ng ilang tao. Parang si Kongkong may iwan dito. <laughs> Ayos ng palay. Eh, bahala na mga farmer. Tingin-tingin na lang tayo ng mga marirepair dito na small things. Yan. Ang galing ng pang-spray, Magnum. Pero magpapa-spray pa po ako ng pagka medyo uminit-init. Another ano uli kami spray. Nawala yung mga higad. Ang galing. Nagkandamatay po. So, magaling yung Magnum. Kung kayo po ay infested ng higad, napakagaling po ng Magnum. Makikita po natin yan sa mga susunod na dahon. Pag wala nang kumakain, ibig sabihin nawala yung ah, nawala po yung higad na. Kasi yung higad, kinakain niya po yung small leaves. Ayan oh. Tingnan niyo oh. Ito ang patunay na nadali na sila. Tingnan niyo po yung bago. Yung bago po ay uh, buo na. Tapos ito yung mga luma. Ayan oh. Ayan yung mga luma. So makikita natin yan pagka yung lumabas po na dahon na bago ay buo na. At ayan, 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 ayan. Tapos dito oh. Ayan. So pwede pa tayo magpa-spray uli para talagang makasundot pa. Kahit dito, mga ano, ganyan. Pero palagay ko, oh, tingnan nyo, lumabas na yung magagandang dahon eh. Hmm. Kailangan natin yan kasi yan ang nagbibigay ng shade. Pag butas-butas, masisira yung dahon, magda-dry ka agad. Maglalaglagan. So, kailangan din natin alagaan yung ano ng akasya.
Pero sa tingin ko medyo nakatulong talaga. No more higad na. Pero meron pa yan. <laughs> Nawala lang yung talagang, uh, dami kasi nalaglag eh. Tinamaan din. Galing ng Magnum ah. Bilib ako sa Magnum. Tsaka yung ano, yung uh, langgam na malalaki mga farmer. Talagang nadali din niya. <clears throat> So bukas bibili tayo ng uh, cyclone wire, apat. Tapos hollow blocks, kulang pa po ito kasi yung posonegro maglalagay pa dyan. I, ano yan eh. Iba-box daw yan eh. Medyo pahirapan dahil sibol, no? Oh. So abutin pa tayo ng mga ilang weeks dito. Ilang linggo pa. Ba, umakyat pa si Jomar ah. Ano ang ano nito? Andiyan na si Chichi. So biglang nag-appear sa ano ko sa wall ng YouTube sa cellphone mga farmer yung uh, video ni Bebe three years ago. Naglalakad kami ni na Chichi dyan. Ang liit pa ni Chichi dito. Ah, uh, ang laki po ng diferensya ng kinaganda ngayon nung nakasemento na. Ayun na pala cyclone wire. Kumpara po doon na puro ano pa, puro lubak-lubak pa, tapos may putik-putik pa. Ngayon ang ganda na po ng uh, ano, ng uh, ginanda nung dito sa part na to. So ito na lang ang medyo <laughs> ito pa palang susunod natin. Hmm. Ilan, ilan pa kayang kakainin semento nito? Marami-rami din. Oh, papatayin na yan. Ano naman yan eh? Galing sa buto. Ano lang yan? Ligaw. Di ko naman tinanim yan. Eh, wala eh. Tumubo na, tumubo. Wala, no choice tayo. Wala nga na maiwan mo yan dyan eh. No choice. Ito ang hindi. Pati yung mga anong yan, itong mga saging, wala na rin yan.
May bunga yung sa kuya.
Ha? Ano no?
May bunga.
Yung, kaya nga eh, hintayin pa ba natin mamunga yan bago ituloy yung trabaho? <laughs> Ay mahinog. Tsaka ano yan, yung may buto. Yung hindi nyo naman kinakain yan eh. Hindi ba nalalaglag lang yan, pinapakain sa manok? Natutumba.
Tsaka pa yan, kuya.
Oo. Ay, yung mga natutumba lang na kinakain ng manok dito eh. Hindi naman yan saba eh. Maasim yan, di ba? May buto na parang paminta ang ano, buto niya. Hmm. So, ayan na yung cyclone. Apat siguro ang pinabili ni Papa. Pag lima, so sobra. Alangin ko apat lang. Jump silang pinabili sa'yo. Na cyclone. Ah, tatlo lang. Kulang. Sakto daw ba?
Sakto lang rin, tabab. Tatlo.
Tansya ko apat eh. Pero okay na rin. Baka mag-magic si Junjun. Mamagicin niya. Ha? Oh, magician. Pero kulang yan. Kasi ito tatlo. One, two, three, four. Oh, three and a half. Yun naman, one, two, three. Three and a half. Ba? Eh, ito four. Diba? One, two, three. One, two, three. Ah, po pwede mga farmer. Pwede mapagkasya. Depende sa gagawing C R. Kasi yung dulo na yun, ano na yun, eh, pader na yun, di ba? Pwede. So, sobra naman kung apat, pero... Ah, tinutuloy mo ng uh, barnis. Ah, barnis.
Opo, yung tinapos nung sinanding tsaka niniya ko yan.
O sino yung nag-grass cutter?
Ako.
Mga boy hulip natin, tapos na daw, nagtatabas na na.
Opo.
Target daw nila, one hundred fifty kaban. <laughs> Malabo, <laughs> malabo. Biglang nag, nagulat tayo, ano, kung kailan pa tag-ulan. Malay natin. Alagaan naman natin ang maayos yun. Kumakapal na nga eh. Kumakapal na nga eh, no? Nang una, manipis lang. Lumalaki na yung ano, palay. Ayun oh, yung mga upo, hindi nyo ba kukunin yan? Baka magtandaan na naman yan. Na, si Rambo ata hindi nag-uulam ng upo eh. Marami oh. Ah, maliit lang yan. Hindi yan umahaba. Yung punggok ata yan eh.
Sarap yan kuya.
Ha?
Sarap yan. Laga. Nilaga.
Oh, pesa lang. Pesa ang tawag dyan, di ba? Ayun oh, maraming, ilan ba yung nakaano upo? Marami upo. Opo, ana. Paano sa Kapampangan ng pronunciation yan? Opo. Opo na eh.
Hindi upo. Upo sa Tagalog. Upo. Ay, yan, nagdahon na naman yung ating pang tinola. Inuubos nila ito eh. Galit sila sa tinola. Ay mga ka-farmer, ayan. Binigyan ko lang kayo ng mabilisang video. Sayang naman, wala tayong may upload bukas kung hindi ako nag-video. Uh, dahil, uh, yun nga, nagahol tayo sa oras. Pero ganun pa man, at least meron tayo update mga ka-farmer, ayan. Mm-hmm. Bukas, di ko lang po alam kung may order tayong lechon. At yung raffle pala, ayan, maraming salamat. Si Bebe may nakalista na, six batch. Sabi ko, bakit Bebe ka ako iba-ibang numero? Ah, butal-butal ka ako, hindi mo na pinupuno. Hindi, sabi niya may mga nag, nagpili ng mga lucky numbers nila, ay willing naman daw maghintay. So, ah, ganun ba ka ako? Sige ka ako. Kasi gusto kong gumawa ng ano eh. Gusto kong gumawa ng tawag dito, ng raffle na mapababa ako, tapos ninety numbers or seventy-five eh, o eighty, tingnan natin, na para mababa naman ng konti yung uh, inyong babayaran. Let's say, balay mo, pa two hundred natin, tapos thirty kilos, 'di ba? Oo. Tingnan natin. At least thirty kilos, two hundred, ninety numbers. So, mas masaya yon. Kaya, yun po ang ating uh, gusto ko ding i-workout din. So, ayun. Tingnan na lang natin. Hintay nyo na lang po sa page, i-announce ko. Tapos, ayan, maraming salamat sa mga umu-order ng uh, crab paste. Ang gaganda po, nakakataba ng puso yung mga comment po ninyo. At uh, syempre, kahit alam ko naman hindi naman natin mapiplease lahat ng panlasa ng ating mga pumibili dahil uh, syempre yung mga may mga gusto mas maanghang, may gusto naman yung mild lang, pero mas marami po ang nagkagusto ng mild. Kahit ako gusto ko din po yung mild kasi hindi rin ako masyado sa maanghang. Kaya lang talagang mapapasarap po ang kain ninyo. Mapasabaw man yan o ano man yung ulam, sausawan, kalamansi lang mga ka-farmer, kasi lasang-lasa po yung crab paste. Talagang ay, umorder na kayo, tikman ninyo mga ka-farmer nang ma ano ninyo yung sinasabi ko. <laughs> Pwede din sa mainit na kanin, pwede sa isda, pwede sa gulay. So ay, kayo na po ang bahala. Nandyan lang po sa Shopee, Kafarmers Chili Crab Paste. Type nyo lang, nandyan na. So, ayun. At ano pa ba ang ating, uh, yun po ang ating update. So, hintay-hintay na lang po tayo sa post mga ka-farmers. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.